Po mga idol, magandang umaga po. Ito lang po tayo, gawa tayo ng center bearing ng canter. Ito. Ito idol, maluwag na yung kanyang bearing. Yan. Gagawa natin mga idol ang ito ang ipapalit natin, gulong ng loader. Yan siya. Ayan mga idol at gawin na natin. Yan. Tara mga idol. Ayan, mga idol, ginuhitan natin yan para makuha natin tamang sukat. Natin dandahanin hiwa mga idol para kuha natin sukat na sakto lang, baka lumiit. Para marami pa tayong trabaho mga idol. Bibiyak tayo ng gulong ngayon dahil nagpa-deliver tayo ng gulong, 9 na piraso. Hindi nga saan tayo muna gagawa idol ngayon kasi yung gulong yung unahin ko pagbiyak. At wala tayong pisto, puno yung pisto natin sa gulong dahil maliit lang. Walong 9 na piraso mga idol yung pinadeliver kong gulong. Kaya lang ginawa natin to idol dahil malayo pa si boss. Boss, Bruto? Tungko pa pala si boss mga idol. Marami tayong bibiyakin mga idol ano eh. Gulong, ayan siya mga idol. Kaya piraso yan mga idol. Ang ating at baka lumiit kaya sukat muna tayo. Pantay na natin mga idol. Ito mga idol, may stapler na naman. Kaya madali makapuro lang stapler. Tandaan natin idol may mga stapler siya. At kunti pa idol ang bawas na po. Pasensya na kayo idol sa ating video at medyo maingay. Traffic kasi. Ano? Dandahanin na natin para hirap pa idol, dala lang niya yung ano, pinakaguma, hindi dala yung housing. Kaya yung gayahin lang talaga natin yung pinaka ano niya, guma. Maganda sana idol kung dala yung housing. Baka mamaya maiksi itong luma niya. Minsan kasi mga luma maiksi. Hindi sakto doon sa clamp. Kaya lang malayo si boss, papakuha ko sana yung ano niya, pinakasalo.
Mga idol. Ukitan natin ng konti mga idol para sure ball mga idol. Hindi kasi dala ang housing idol. Mas makapal kasi ito eh, may ano yung housing. Kinakakanal yung housing nito kaya baka hindi nila makabit. Diba, liliitan natin. Yan mga idol. Kailangan natin butasan to idol para siguradong hindi manginig mga idol. Kakaltasin pa natin yung apat na ano yan. Para lagyan natin ng laro. Apat na matira. Idol at malapit na tayo matapos mga idol. At tapos magbutas mga idol. Tapos butas idol, tanggalin pa natin to. Tapos uukitan pa natin to idol yung loob para kasya tong bearing. Kasi maliit yung ano yan. Kailangan may lock yung loob niya na idol, yung bearing. Ito na mga idol, lagyan natin ng lock to. Ukitan natin yung gitna. Yan. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Dahil po sa inyo mga idol eh, tumaas na yung ating rating sa Facebook. 146,000 followers na po tayo mga idol. Yan. Kaya walang sawang pasasalamat sa inyo mga idol. Ito natin idol, ano yun. Kailangan lubog yung bearing niya mga idol. May lock siya. Naman idol. Kabila naman mga idol. Ito idol, pag nag-ukit dito, dandahan lang talaga kasi kunting kamali lang eh. Yung kamay natin yung maukitan. Yan siya mga idol. Yung lock, kita. Ukitan pa natin ito mga idol. Mga idol. Kaltasin na natin ito mga idol.
Ito idol ang importante dito mga idol, kaya yung iba sinasabi nila pagkaguma daw matigas yung ganito. Kasi nakasubok na raw sila. Eh, depende ka. Sabi ko naman idol sa aking mga customer na itong hindi pa nakasubok. Depende lang kako sa gawa yan. Kasi kung maganda yung pagkagawa mga idol eh, hindi siya matigas. At marami na tayong nagawa ganito mga idol. Sa loob ng 20 years eh, hindi na mabilang ating magawang ganito center bearing mga idol. Sari-saring center bearing, kahit anong center bearing. Yan. Kaya yung iba, hindi naman kasi puro parehas ang gawa ng kapwa mambubusing katulad ko mga idol. Kaya maraming nagsasabi na matigas. Ngayon idol, wala na ganong nagko-comment doon na matigas to pa sa isang video na lang, ay sa isang comment na lang matigas kasi nakita nila idol palagi may gawa tayong ganito. Lalo na sa engine support ng mga kotse. Nung una idol na nagpupus ako ng mga engine support ng kotse, may ganun din ang mga comment ng iba. Kasi nasubukan din daw nga nila matigas. Eh, kanya-kanya naman ang mga mambubusing mga idol, kanya-kanya ang diskarte. Hindi porket guma, matigas na. Sa ano lang din yun idol, paggawa. Tulad nito idol, eh, si Boss eh, galing pa ng Gumao. Dinayo lang tayo dito sa Pampalay. Kaya mga idol, yan ang importante idol dito. Para ito hindi matigas. Kung nakalagay ng bearing idol, eh, ganyan ang laro niyan. Ngayon kung matigas to idol eh, wala na magpapagawa sa atin mga idol, madadala. Kaya kailangan sure ball. Gawa natin mga idol. Ito na mga idol. Para makinis siya, tanggal muna natin ang itong kanto na to. Para medyo maganda tingnan mga idol. Kasi hindi natin ginagamitan ng grinder yan mga idol. Mano-mano talaga idol ating gagawin dito. Mga idol. Mga idol, kung tiyaga lang talaga idol, kung wala tiyaga idol eh, so mga idol, eh, gulong ng loader itong ating ginagawa. Yan. Kabit na natin yung bearing mga idol. Mga idol, kabit na natin yung bearing. Para kapit na matapos tayo. Yan mga idol. Punasan muna natin mga idol.
Yan. Ito yung ating yari mga idol. Ito naman yung dati. Yan. Mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Walang sawang suporta sa aking video. Pakipollow naman po mga idol ang ating video at pakishare na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po. And God bless you po sa inyong lahat. Ito siya mga idol. Yan. Ganda idol kung maganda sana yung may housing talaga. Sakto-sakto to doon. Kasi baka mamaya may exit. Yan lamang po mga idol. Bye-bye.